Ko si Charina pag hindi mo dinala dito yung pera.
Ganon?
Oo, ganon!
Di magsama na kayo!
Medyo, baka tamaan niyo si Charina!
Wala akong pakialam!
Simula pa lang ng buhay ko, Charina. Bigo na ako. Ang gusto ko lang ngayon, pumatay at mamatay. Ngayon! Ngayon!
Hello?
Hello?
Charina?
Ka Fred.
Ang ibig mo sabihin eh, pumayag ang station manager sa ransom money na hinihingi ni Angel?
Oo, Medyo. Sa kondisyon na buhay si Charina ang babalik sa istasyon.
Sa puntong yan, wala kang dapat alalahanin, Catherine. Dahil ngayon pa lang ay sinisiguro ko na sa iyo ang kaligtasan ni Charina. At tinitiyak ko sa iyo mamamatay si Angel Santo Domingo dahil sa ginawa niya.
Salamat, Major.
Ang ransom money, saan dadalhin?
Malalaman ko sa sandaling itawag nila. At itatawag ko kagad sa iyo. Salamat.
Sige, Captain. Angel! Lumabas ka na kung saan ka man nagtatago! Dala na namin ang pera!
Angel! Ilabas mo si Charina!
Durango! Nandito ako! Pakita mo sa akin yung pera!
Oh! Idilat mo ang mata mo! Si Charina naman ay pakita mo!
Eto! Dalhin mo rito ang pera kung gusto mo makuha si Charina!
Si Charina ang dalhin mo rito kung gusto mong makuha ang pera!
Patayin ko si Charina pag hindi mo dinala dito yung pera!
Ganon?
Oo, ganon!
Di magsama na kayo!
Medyo, baka tamaan niyo si Charina!
Wala akong pakialam! Pumasok na kayo! Pumasok na kayo! Bilisan ninyo! Lumalaban!
Akin na.